Hello mga ka-adventure and welcome back sa aming mini vlog. So for today's video, meron ulit tayo ilalaglag na isang watch. Ayan, ang saya. So ayan, gumagayak na kami dyan at lalamierda na nga kami. Hindi pa namin alam kung saan kami makakapunta. Pero ayan, kompleto na ang aming team. <laughs> At sakay na nga namin ang aming magic broom broom at alis na nga kami. So ang area namin ngayon is papunta kami ng Las Piñas to Peñaranda. At ayan, naghahanap kami dyan ng maganda location kung saan namin siya pwedeng iwanan na hindi naman siya madadamage pero at the same time matatagpuan siya yung hindi masyado madali, hindi naman din masyado mahirap. Kaya lang, unfortunately, hindi kami nakakita ng magandang location dahil matao pala dito. So ang daming tao na nakakakita sa amin, hindi namin siya pwedeng iwanan ng basta-basta. Hanggang sa, ayan, nakakita kami ng isang lugar, isang bakanteng lote kung saan merong tindahan sa left side at meron namang kainan sa right side. Ayun yung kulay blue na yon. So dito namin siya iiwanan. So for sure, pag may naglakad is makikita nila to. So ayan, para sa makakakuha nito, para sa iyo talaga yan. Enjoyin mo yung bagong watch mo. And syempre, i-follow mo na lang sa amin kung nakita nyo na or hindi. So, thank you! And hanggang sa susunod na laglag ulit natin. So pabalik na ulit kami sa amin. So bye-bye na dun sa watch and bye-bye na rin sa inyo.